Ang cute. <laughs> Ang ingay mo. Ang cute. Ang ingay mo, ang ingay mo. Ato, ato, hindi naman sila puti, brown. Psst. Ah, ito, balbon na balbon, mana sa ama ito. Ama na. Sa ina, bakit hindi, hindi, hindi siya ganun kakabalbon, hindi kagaya nito. Ito, balbon na balbon din to, oh. Ay, sus, ang, ay, ang ganda ng mukha nito. Ang ganda ng mukha niya, oh.
Eh, nang tignan mo.
Ang ganda ng mukha nito, be. Oh, oh.
Hair.
Ang cute-cute ng mukha niya, oh.
Ito cute. Cute to.
Ito, ang ganda ng mukha, oh. So, sus, asas.
Cute siya, cute.
Ang cute-cute niya. Ang ganda ng mukha. Ito naman, ito naman. Asus, lahat sila cute. Ah. Ito, si, ito, pangalanan natin to.
Hindi, si Kuya Ronaldo mag-
Eh, ako lang, oh, hindi, hayaan mo siya. Ito si, ano,
May games for cat ako dito na kalaro sila. Pero ikaw!
ito si Chenilyn.
Hmm? Uy, no! Huwag mo dyan siya sa iPad.
Ito si
Mainit.
Kemedu. Si Chenilyn yung dark.
Ay, ay, ay!
Ito si
Ay, oh, baby to.
Gandara. Yan.
Huwag kayo ingay. Ay na si Papa.